Mo ito tubig, Mr. Winged Bean. Ato ning duolon, mga ka-MWB, atong duolon ni aron maila-ila nato ni silang duha. Mientras nga nag-inom pag tubig. Inom sa tubig kay grabe kay init ang atong panahon karon. Oh. Niya diri ang duha ka Mr. Winged Bean, mga ka-MWB, no. So timing na jud ni kaayo nga ato na jud ni silang maila-ila. Oh. So sa mga Tagalog dyan, sa mga hindi makaintindi ng Bisaya, nandito tayo ngayon sa ating area na dito tayo dito sa sakahan natin ba. So makasama natin ngayon ang dalawang Mr. Winged Bean at makilala natin itong sila. So sino kaya to sila ang dalawang mga ka-MWB? Ngayon. So ating ipa open tong kanilang mga, kasi mayroon silang mga sunglass, oh. Marami mga high tits na yung <laughs> mga magsasaka ngayon kasi may naka sunglass na, naka face mask pa at mayroon pang kalo ng mga imported ng mga kalo. Oh. Hindi basta basta. At saka ang napaka moderno lang nito, mga ka-MWB, no? Dahil mayroon silang uniforme. Oh, tingnan niyo ang kanilang uniforme, oh. May tatak MWB. So, tingnan natin. Oh, Mr. Winged Bean, oh. MWB. Ayan. Sino kaya ang pangalan totoong malaki, oh? <laughs> Itong maliit. Oh, tingnan niyo, napakaganda sa mga uniforme nila, oh. Oh. So ngayon, mga ka-MWB, kilalanin na natin sila. Sino kaya? <laughs> Sino kaya sila to? Taga saan kaya to? So, unahin natin tong maliit na Mr. Winged Bean. Maliit na Mr. Winged Bean, paki-open sa pakikuha mo na yung ano mo, kalo, para makita natin yung mukha na parang artista. Oh, yung mask muna, yung mask. Panghuli na lang yung <laughs> sunglass. Panghuli lang yung sunglass, mask muna. Ah, para mag si Edu Manzano. <laughs> Parang si Edu Manzano pala to. Oh. Ah! <laughs> Basta, basta. <laughs> Ah, anong pangalan mo, Mr. Winged Bean? Sa totoong buhay?
Bilampas.
Boy, ikaw pala si Boy Lampas? Ah, kaya pala nandito ka kaya naglampas ka kaya dito. <laughs> Kaya pala dito nandito siya. Boy Lampas pala ang pangalan niya. Pero sa totoong pangalan mo?
Gilbert.
Ah, Dilbert. Meron kang Facebook?
Oo.
Mayroon Facebook, guys. Okay, sa mga nanonood dyan. Ang tanong, single pa po ba kayo?
Oo.
Single or not available?
Single.
Single? Single, guys. Oh, sino dito mga nanonood ngayon ng mga single dyan? So, mayroon tayong bagong nakilala na yun na si Dilbert, ang bagong Mr. Winged Bean. Ayan. Mr. Winged Bean. Dilbert, taga saan po kayo? Bakit nanda parito ka? Taga saan ka? Saan ka nakatira?
Ha?
Saan, asa ka nagpuyo?
Kanikapan.
At taga Kanikapan ra ka? Before ka naabot diri sa Kanikapan, asa ka gikan?
Sa paano? Karangan ay Bagakay.
Ah, Bagakay, Ozamiz City. Bagakay di Ozamiz City di ay. Ya, sure gyud ka na ang
Ay, si Naka Kalabayan.
Kalabayan, sa tinuod niya, daghan man ni mga address din tuwa na di, guys.
Kalabayan na Kalabayan.
<laughs> Daghan di address niya ang tuwa na di, guys.
Karangan baga Karangan ako. Baga Kalabayan.
<laughs> Ah, taga Karangan o taga Kalabayan.
Ay, Kalabayan, Kalabayan ako. Para.
Ah. <laughs> Kalabayan na di, guys. Final Kalabayan, final. Oh, final lagi na. Sige. So karon mga ka-MWB no, kini ni ang isa ka the biggest Mr. Winged Bean na ating pakilala niyo kasi ito siya mga ka-MWB ang galing sa Lanao del Norte. Hindi niya gayon mga ka-MWB no. Ito ang nakikita ninyo sa nakaraang episode natin na sinalubong natin doon sa Ozamiz City. Kung nakita ninyo ang kaniyang vlog, ay maraming mga lugar siya doon sa Ozamiz City na napuntahan. Nakapunta siya sa Prospera Park, Ozamiz City, sa City Hall, at nakapunta din siya sa BGF Tiles Trading, Ozamiz City. So para dahil marami kasing na curious, no, marami na curious na <laughs> gusto nilang makikita, <laughs> makilala nila ang mukha nitong Mr. Wing Pro. Pero I'm sure na sa mga viewers natin dyan, I'm sure na nag-ano na sila, nagpasilip-silip na sila ni Mr. Winged Bean itong malaki kasi mayroon na nagsuspect dyan na nakikita nila yung Facebook ni Mr. Winged Bean, itong malaki. Pero para mas makilala pa natin sa mga ibang mga viewers diyan na hindi pa nakakita sa kanyang Facebook. So, ngayon, tingnan natin ang kanyang mukha. Okay. Sige, Mr. Winged Bean, pakikuha ng iyong kalo ng native hat. Wow, napakagwapo pala diyo. O, tingnan niyo. <laughs> <laughs> Gwapong gwapo, oh. Grabe. Gwapong gwapo mga ka-MWB, oh. Tingnan nyo, bagong gupit, oh. Pareho sila bagong gupit. Bakit ka pareho kayong pareho ang iyong gupit ba? Oh? Pareho kayong gupit. Pero kay fan lang nito, parang si Dion ang ito isa. Kaya yung umawit ba ng That's What Friends Are For? <laughs> Wow, that's what friends are for. Ah, <laughs> yan oh. Tingnan niyo. So, tika muna, hindi pa tayo tapos dito sa isa mga ka-MWB. Ayan, tinanggal na ang kaniyang ano guys. Oh, tinanggal ang kaniyang face mask. <laughs> Oh, pormado pala oh.
Ay. Ano lang bungot mo.
Pormado pala. Uy, akala ko ano yan? Akala ko face mask. <laughs> Oh, may bigote mga ka-MWB oh. Gwapong-gwapong tao to. Oh, sa mga nag-curious diyan na kung sino ang Mr. Winged Bean, nandito na. Nandito na, nakasama na natin ngayon mga ka-MWB, no? Yan si Mr. Winged Bean, ang the original Mr. Winged Bean. Oh, di ba? So sa mga nagtanong-tanong diyan kung sino, so panoorin ninyo. Gwapo, oh. Ah. So at ang mahiwagang kilay mga ka-MWB, oh, tingnan ninyo ang mahiwagang kilay. Oh, di ba? <laughs> Oh, diyan ang sabi ni Sister Lian na kurat kay nagkilay si Mr. Winged Bean, the original Mr. Winged Bean. Diyan ngayon mga ka-MWB, para mas makita ninyo ang kaniyang personahe. Ayan oh. Sige, focus muna Mr. Winged Bean ha, kasi magkuha muna akong picture. Oh. Yan ang original Mr. Winged Bean. Ayan guys. So thank you guys. Thank you very much sa inyong panonood guys. Ayan, don't forget guys. Don't forget to follow, subscribe our YouTube channel para masilip pa ninyo guys ang mga iba pang mga kaganapan dito sa aming page at sa aming YouTube channel. At dahil marami pang puntahan so si Mr. Winged Bean guys dito sa Misamis Occidental. At siyempre, magpasalamat din ako ni Delbert Caballero guys na nag-act din siya as a Mr. Winged Bean ngayon. Mayroon din siyang YouTube channel guys, ang Boy Lampas. At sa kanyang Facebook guys is Delbert Caballero. Ayan. At saka si Mr. Winged Bean Original, mayroon din siyang Facebook, Universal. Ayan. At saka mayroon din siyang YouTube channel. Ano yung YouTube channel mo, Mr. Winged Bean?
Lance Vlog TV.
Yes, Lance Vlog TV mga ka-MWB. Tulungan natin yan para ma-monetize din natin yan mga ka-MWB, no? At saka itong si Mr. Winged Bean. Na small Mr. Winged Bean at the original Mr. Winged Bean. Thank you for watching. Bye-bye!